Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Shout out sa inyo lahat. Andito tayo sa ano, bilihan ng mga sapatos dito sa Marikina. Ayan, bilihan ng sandals tsaka topsider. Ayan po. Mura lang topsider dito, leather. 800 lang. Ayun, dito ako bumibili ng topsider. Ayun, dami. Shout out sa inyo lahat dyan. Shout out nga rin pala sa lahat ng Team Legit. Shout out sa inyo lahat. Hindi ko na kayo kayang isa-isahin. Shout out na lang. Papasok na ako ng ano, ng trabaho. Naghatid muna ako sa ano, sa asawa ko sa ano, tawag nito, sa Western. May kukunin padala galing sa Japan. Ayan po, ang bilihan ng ano, materyales ng ano, ng sapatos, tsinelas. <coughs> Dito lang yan sa ano, sa Barangay Santo Niño. Murang-mura lang ano dito, mga topsider, tsinelas, mga leather. Leather na tsinelas na ano lang, 300. Pasok na tayo sa trabaho. Tanghali na nga eh. Tanghali na, alas 9 na. Shout out nga rin pala kay Idol Rico, Hello, Idol Doming, Ma'am Janet, shout out, Lisa, Jomalin, Ligaspi, shout out sa inyo, Virgin, shout out. Sino pa ba? At marami pang Miss Ann, shout out sa iyo. Sino pa bang ano, hindi ko pa kilala yung iba. Joby, shout out sa iyo. Shout out sa lahat ng mga ano, ng Team Legit. Shout out. Papasok na ako ng trabaho, nakabike lang ako. Malapit lang din naman, may ilang oras lang. Ay, oh, minuto nga lang pala. Ay.
Ito yung sikat ng araw. Alas 9 pa lang, hitik ang init na eh. Grabe. Ayun, oh. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Lalo na, lalo na sa Team Legit. Maraming maraming salamat.